Magandang araw muli mga kaibigan, ito na po ulit inyong lingkod na si Felix More T V ay magkakaroon ulit tayo ng panibago na namang paksaing ating pag-usap-usapan na gawa natin ng reaksyon. Siyempre, ito po'y tungkol po doon sa nangyayaring mga kababalaghan ni Mister Apollo C. Quiboloy doon sa kanyang kaharian. Remember my friend ha, ang sinasabi ko sa kanyang kaharian kasi siya lang naman ang gumawa nun eh. Kingdom of Jesus Christ. Yan ay Jesus Christ. Eh sa Quiboloy yan, walang kinalaman ang Panginoon doon. Dahil kung ating pagbabatayan ang bidyong ating mapanood, ay talagang walang kinalaman ang Panginoon dito. Magkos, ang may kinalaman dito, yung Diyos dito sa lupa na walang iba kundi ang demonyo. Kasi sabi nga sa Biblia, doon sa Korinto four four, ang uh, Diyos ng sanglibutang ito ang may alam sa ginawa ni Pastor Apollo C. Quiboloy kung pagbabatayan natin ang mga inquiry ni Senador Risa Hontiveros. Kasi kaya ako magawa ngayon ng reaction sa video na ito kasi talagang magigimbal ka, magugulat baga. Kasi kaiba ito eh. Siya po ay nagsabi sa kanyang sarili, self, uh, self-serving ba na pagkasabi na siya ay anak ng Diyos. Pero kung ano pa man, eh yan ang kanyang gusto. Pero tayo ay magawa tayo ng reaction or ako patungkol dito sa mga nangyayaring kababalaghan na ginawa ni Mister Quiboloy, sa, lalo na sa mga kababaihan. Hindi naman siguro lahat. Pero ilang kababaihan diyan sa kanyang kaharian na ginawa niya mismo sa sarili niyang kagustuhan. At walang kinalaman ang Panginoon dito kung ibabatay natin sa nangyari sa video nito. Mga kababayan, ang video nito ay galing po ito sa Senate Inquiry ni Risa Hontiveros. At dito tayo kukuha sa pamamagitan nitong galing ito sa News Everywhere. Yun po. Makikireaction lang naman tayo. Hindi naman natin ito kukunin lahat. Si, sa News Everywhere Channel five. So mga kababayan, para hindi na tayo magtagal, ito po pakinggan ninyo. At tayo po'y makikireaction na rin dito kung ano man yung nararamdaman dyan. Comment kayo sa baba at mag-usap-usap pa tayo sa banda pa ron.
Gaano kapareho ang mga kwento, bagamat mas malaki lang ito at mas matagal ang organisasyon. Mukhang pareho lang ang modus. Ginagamit ang relihiyon para manlinlang ang tao at maghasik ng kasamaan. At
Yan, korek ka dyan. Ako, sang-ayon ako dyan sa sinasabi mo, Risa Hontiveros, Senador. Dahil sabi mo, ginaga, ginagamit ang salita ng Panginoon para gumawa ng mga kababalaghan.
Yun. Ang title sa video na ito mga kababayan, uh, mga babaeng taga-Ukraine. Ulitin ko natin mga kababayan ha, ito ay mga babaeng taga-Ukraine na paulit-ulit pinagsamantalahan umano. Hindi naman natin ito sinisiguro pa kasi hindi pa naman nahuli si Quiboloy, nagtatago pa rin siya hanggang ngayon. Na dapat sana harapin niya ang lahat ng mga bagay na ito dahil lahat naman ito'y kasiraan sa kanyang pangalan mula Amerika hanggang dito sa Pilipinas dahil nga sa mayroong uh, human trafficking, mga kung ano-ano pang mga kababalaghan, uh, so kung ano pa man. Sa katunayan, mayroon pa siyang warrant of arrest. Ang ka, uh, sa kasamang palad ay hindi pa siya nakita. Kaya hindi pa siya ngayon maiharap diyan sa Senado or doon sa mga husgado na kung saan mayroon siyang warrant of arrest. So kung ano pa man, sangayon ako sa sinasabi ni Risa Hontiveros, sorry po ah, slip of the tongue. Sa kanyang sinabi na ginagamit ang salita ng Panginoon para gumawa ng kababalaghan. Itong si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Pang-abuso. Kung paano ginamit ni Senyor Agila ang bulag na paniniwala para linlangin ang mga miyembro ng kanyang kulto, ganoon din ginamit at patuloy na ginagamit ni Apollo Quiboloy
Yan. Madagdagan ko lang itong sinasabi ni Senador Risa Hontiveros, yung sinasabi niya ni si Senyor Agila. Ito naman yun is parang kahalintulad naman ni Mister Apollo C. Quiboloy na ginagamit niya ang kanyang mga, mga miyembro para siya ay magiging makapangyarihan sa kanilang grupo at mapaniwala na siya nga naman is reincarnated na uh, Kristo dito sa ating panahon. Kaya katunayan dyan doon sa kanilang grupo, doon sa S B S I, sa may parte ng Surigao, siya po'y tinuturing na Panginoon. Diyos ang, ang turing sa kanya doon. Kaya kung anong sasabihin niya, sunod ang lahat ng kanyang mga miyembro na kahit mga, mga bata pa, mga edad uh, dose hanggang katorse, kinse, pinag-aasawa na kahit ayaw or labag sa kanilang kalooban. Yun po yun. Kaya nabanggit ni Senador Risa Hontiveros ang Senyor Agila na kahawig naman dito sa ginahaw, ginagawa ni uh, Pastor Apollo C. Quiboloy sa kanya namang mga miyembro, lalo na doon sa may pastoral. Pastoral meaning yung mga babae na nandoon, yung naalala niyo yung mga background niya diyan sa tuwing siya ay mag, uh, mag uh, si sermon, mayroon silang pagkakatipon diyan na mayroong mga taga, taga-kanta doon sa kanyang likod. Puro babae, di ba? Wala namang lalaki doon dahil hindi naman siguro siya bakla. Anyway, puro babae yan. So, tuloy natin.
Ang bulag na paniniwala para abusuhin ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ.
Correct. Hmm, correct. Kasi mayroon man tayong patunay, di ba?
There are many things that I've uncovered in the course of preparing for this hearing. May ebidensya tayo ng panggagahasa sa menor de edad, ng pisikal na pang-aabuso sa mga mismong tagapagsunod nila. Kagaya ba naman ng paglagay ng sili sa mata, ari, at pagbagok ng ulo sa pader, ng sapilitang panggagamit sa mga bata na manlimos sa kalsada.
Ay, sakit nun. Aray ko. Ay, totoo yan. Mayroon tayong proof.
Kung mapatunayan sa hukuman na totoo, these all constitute charges of child abuse, serious physical injuries, and even human trafficking, which warrants life imprisonment.
Yun, isa yan sa kaso. Yes, isa pa yan. Kaso yan.
Di po nakakagulat na ito mismo ang kinakaharap ng kaso ni Ginoong Quiboloy sa Estados Unidos.
Yes, totoo yan. May warrant of arrest siya eh.
Ito daw, si Ginoong Quiboloy, ay mahilig palibutan ang sarili ng mga magagandang babae. Yung mga choir sa likod niya, puro magaganda. At itong mga photos na ito ay
Yan. Sabi ni Re- Senador Risa Hontiveros, itong mga photos na ito, ay, di ba sinabi kasi niya kanina na ang gaganda ng mga nasa likod ni Mister Apollo C. Quiboloy. O nga naman, kaya, kasi ang title sa video na ito ay mga Ukraine na pan, pinagsamantalahan di umano ni Mister Quiboloy. Ay talaga namang may nagwi-witness dyan eh. Pero sa akin naman ha, nahalata din naman natin, eh hindi naman tulingid ng marami pagka nagkakatipon sila dyan. Kita mo naman yung mga choir ni ng uh, Kingdom of Jesus Christ na pag-aari ni Mister Quiboloy na talagang ang gaganda ng mga babae dyan, imported. Wala kang makita dyan ng mga, mga mababa ang height, talaga namang mistisahin. Yun po, yun po pala ay ta- mga taga-ibang lahi yan. Ukraine ang karamihan doon. So yun po ngayon ang sinasabi ni Senador Risa Hontiveros.
public photos na galing sa internet at sa media.
So kita mo namang mga kababayan, no? Ang gaganda ng babae. Talaga naman si Mister Quiboloy, oh. Talaga naman, oo. Talaga, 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 grabe. Ang gaganda. Hindi naman tayo sa ibig sabihin na para tayong naiinggit, pero hindi naman. Sa ngalang ikaw ay pastor, sinusuri ko dito sa nakasulat sa Biblia, ay wala namang gayaan na may, mabalita, ha? Mabalita, di umano, pinagsamantalahan mo ang mga babaeng iyan. Yan ay ayon din naman sa mga balibalita, kagaya noon si alias Amanda. Mayroon pang iba dyan na nagpapatunay na talaga namang doon sa mga pastoral, yung mga pastoral, yung mga pastoral kasi, yun po yung mga babae yan na Sabi nga nila, kung talagang ikaw ay nananampalataya, ialay mo ang iyong buhay para sa Panginoon. Eh, sino yung para sa Panginoon? Quiboloy. Kasi yun ang tinuturing dyan ng Panginoon nila eh. Anak ka ba naman ng Diyos eh? Hindi ka naman anak ng kalabaw, kundi anak ka ng Diyos. Yan ang kanyang uh, claim. So, siyempre, ang mga membro eh, na-hypnotize na. So, therefore, eh, kung anong sasabihin niya, tungo ulo. Yan. At mayroon pang sinasabi dyan sa mga babae, lalo na mga virgin pa, talagang ito si Mister Quiboloy, hindi namimili ng mga laspag na eh. Virgin pa talaga eh. Sabihin dyan, kung ikaw eh ano, nanampalataya, ihandog mo iyong sarili sa Panginoon. Akala naman itong nasa pastoral, uh, ihandog yung kanilang buong buhay dyan, uh, pagserbisyo sa Panginoon. Yun pala, pati kanilang sariling katawan, ihandog mo sa Panginoon. Yun pala sila, tinuturing na Panginoon dyan, yun pala si Mister Quiboloy. Ayon sa mga nag uh, sasalaysay, sa mga nagwi-witness po sa bagay, sa bagay na ito.
Mayroon po tayong documentation ng mga babaeng taga-Ukraine na paulit-ulit na pinagsamantalahan ni Quiboloy sa paniniwalang ang pakikipagtalik sa kanya ay pagsasakripisyo para sa Diyos Ama.
Yes. Aray ko. Aray.
Sila ay kasama din sa choir ni Quiboloy.
Mm, yun.
Panoorin po natin ang mga video na ito bilang bahagi ng uh, aking opening statement.
Op, oh, stop, stop tayo. O yan, medyo close up na ng kaunti. Kita niyo naman mga kababayan, silipin natin ha. Mayroong kulay violet na naka-uniform, puro puti. Aba, talaga naman, eh, puting-puti eh. Kung tingnan yung mga virgin na virgin, ang problema lang yan, pipiliin ngayon siguro ni Mister Quiboloy, sasabihin niya, oy, uh, ito, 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 mm, uh, ito, ihandog ang kanyang buhay sa Panginoon. Yun pala ang ihandog ang kanyang buhay sa Panginoon, pati pala yung kanyang pagka-virgin dyan. Si Mister Quiboloy, di umano ang magbe-virginize. Di-virginize dyan sa mga babae. Di umano ha. Yan ang sabi dito. Hindi naman natin to payang i-finalize ang ating sasabihin. Kasi nga naman, yun ang mga bali-balita. Pero may nag, pero mayroong dito ang nagwi-witness dito eh, nagpapatunay. Tuloy natin ha.
Ang mga babaeng ito ay handang magbigay ng kanilang testimonya in person kung hindi lang dahil sa matinding digmaan sa Ukraine ngayon. Sila po ay nagbigay ng kanilang consent videos na ito. So, panoorin muna natin si Iya Sofia.
Sige, panoorin din natin. Makinig kami, uh, Senador.
Years old. It was the two thousand fourteen. And I stay in a dorm, like a building, a separate
Where did you stay?
Hmm.
building. And most of the people there was Ukrainian.
Makinig din tayo mga kababayan ha.
Tell me how your relationship with Pastor Quiboloy developed or unfolded.
Uh, at first, our relationship was very good, very warm, very friendly. I didn't feel anything like, oh, he's like, like me. No, there's nothing about that. And transfer me in one room. I live with the Jack Roy.
She's pastoral and one of the closest, like she's very close to pastor. And I, li- I live with her in one room. And little by little, some girls like, uh, Jack Roy and other girls of pastorals uh, are, are Filipino. They used to fellowship to me like, are you ready to sacrifice everything to God, to the Father, like pastor? Of course, I already sacrificed. I leave my job, I leave my school, I leave my friends <laughs> and my parents. I already sacrificed a lot of, so what? What do you mean? I cannot understand, because I already sacrificed and it's the life that I choose and I live, and uh, I believe that this is God's way for me. So, and they were just like, even your body, you can sacrifice. When he see that there is no Ukrainian girls and I'm alone, so he start more and more to talk to me. Are you want to sacrifice? Are you want to sacrifice everything, even your body? I was very innocent. I really didn't, nobody talked to me like straight, straightly, that, that this is what will happen. And uh, I remember that time came and Ate Jack came to me in the night and she said, uh, uh, I want you to massage pastor's uh, feet before he sleep. When Ate Jack called me for night uh, to massage him, Uh, I, I didn't think that this is what will happen, even though I was nervous. And she saw that I'm crying, but I'm still do what they want me to do. I take a bath, I put this pajama and I'm crying, I'm scaring, and it's night, and they put me, because I never stay with pastor alone in the night, it's the <laughs> dark, and I was nervous.
Talagang puro mga imported ang pinapa ano ni Mister Quiboloy ha, kung yan ay totoo ang mga aligasyon na ito.
And it, it was big room, and before room there is one little room.
Pero ito'y sila mismo ang nangyaya, sa, nagpapatunay eh.
So Ate Jack lead me there, and she said, go in pastor's room.
Kasi sila ang biktima eh.
And I just stayed in this little room because I was scary and I was crying, and pastor said it was until he realized that I'm not coming, and he by himself went out and in this, in this room.
Kung yun pong kanilang mga pinagsasabi dito, eh, salaysay dito, ay may katotohanan, ay talagang ano yan mga kababayan.
And I was like scary, and he said like, massage my feet here, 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 and then little by little, and I was very nervous, and it was dark. And suddenly he started to move my hands to put on his back, but he said, massage here, and I said, oh my God, okay. And I massaged. And after that, uh, little by little, he just turned to me and he removed my clothes. And uh, I even can, because I was very shocked. I was like, I cannot explain, because I, I was nervous. If this is what happened, he just removed my clothes and have sex with me.
Women below the age of eighteen years old, were they also being used um, sexually?
Yeah, I didn't know about this for how many years till I, before I left Philippines. Uh, I heard from other, like She's very close to pastor. She grew up with him. She's a senior there, and she's pastoral. And I heard that, oh, you're crying, because I always complain about this pastor's ministry. And she said, oh, you're crying that you're pastoral. At least you're mature, but I become a pastoral in twelve years old. This is time when I was like shocked. The next day when I heard this, uh, that I become a pastoral in twelve years old, uh, I started to fight with
So, yun po mga kababayan, mga kapatid, hindi na natin ito tatapusin to kasi parang nakakalungkot isipin eh. Talaga namang mag, ano, samot-saring isipin natin na sa kabila na pala na lang pag, uh, pagsusumakit dyan sa K O J C, tuwing sila po pala ay uh, mag, uh, ano dyan, pagkakatipon, ang ganda panoorin, di ba? Boses pa lang, ulam na, sabi nga nila eh. Ibig lang sabihin, ang gaganda ng boses nito kasi pag nag, nagkakanta ito, talagang ano, akala mo yung mga taga-Hollywood eh. Kasi ito pala yung kanyang mga choir. At yun pala, ibig sabihin dito, sila, ang ilan pala dyan sa kanila is member ng uh, ano, pastoral. Kasi ayon sa mga salaysay nitong mga nag, nag uh, uh, papatunay doon sa inquiry ni Mister or ni Ma'am Senador na si Risa Hontiveros, ay talaga namang halos pare-pareho ang mga sinasabi nila, mga kababayan. Kagaya nitong isang sinasabi dito, panoorin nga natin itong sinasabi ni ni Madam ano, yun sa pinag uh, pinagwi-witness ni Mister Uh, alias Amanda. Ito ha, mga kababayan, alias Amanda. Yan, pakinggan natin.
Was it night? It's called night duty. There's like schedule for every girl that you have to be there. Every time I go there, I was like praying that he will be just sleep.
Dahil masugid na nanonood ng programa ni seventeen years old lang siya ng pagsamantalahan dito.
Yan.
Tuluyan na akong pinagsamantala ni Apollo Quiboloy nung siya ay natapos na. Pumunta siya sa C R. Tulala pa rin ako, nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula na akong umiyak. First time ko kasi ito. Ang dami kong tanong pero inisip ko na lang para makampante na baka ito ang kalooban ng Ama sa buhay ko. Patuloy ang pag-iyak ko. Tapos tinawag ako ni Quiboloy. Sabi niya, "Amanda, humiga ka dito sa tabi ko at matulog ka na." Natulog akong nakatalikod sa kanya pero niyakap niya ako at humawak pa sa dibdib ko.
Sabi ni
Talaga naman, oh, Pastor Apollo C.
Amanda, nagmakaawa
Quiboloy.
Nak- Aywan ko lang. Anyway, eh, talaga kanya-kanyang diskarte yan sa buhay, di ba, Pastor? Kasi alam niyo mga kababayan, ganito, ganito kasi yung ayon sa akin napansin dito. Hindi lang naman dito nangyari sa Pilipinas. Alam niyo sa ibang bansa, marami din mga alingasngas na nangyari sa mga bagay nito. Halos pare-pareho. Sila ay nagsisidakila at nagsisiyaman dahil ayon sa nakasulat sa Biblia, kinakalakal nila ang salita ng Panginoon. Kinakalakal nila ang Biblia, ang kanilang relihiyon. Kaya sila ay nagsisidakila at nagsisiyaman. Yan ay nakasulat sa Biblia. So therefore, pagiging dito sa Pilipinas ay halos pare-pareho ang pangyari. Na, na kung ating isa-isahin ang mga nangyari maging doon sa ibang bansa, ay halos pare-pareho. Nung una, eh talagang hirap na hirap sila, eh talagang ordinaryong tao lang. Nung tumagal ang kanilang evangelism, kagaya nitong si Pastor Apollo C. Quiboloy, abay, kita mo naman, nabuo, nabili na niya ang buong bundok at nakabuo na siya ngayon ng paraiso sa kanilang lugar dyan sa Davao. Kasi ang sabi nga niya, nandito na ang paraiso sa na nandoon sa unang pangyari na ni Adan at si Eva, nalipat sa Davao ang paraiso. Yun po yun. At maging doon sa ibang bansa, ay bay ang mga iyon eh nakabili na ng helicopter, nakabili ng eroplano, nakabili na ng uh, istasyon, nakapagtatag ng istasyon ng television, at marami pang iba na ang turing sa kanilang member ay Panginoon. Yan. Siguro sa sunod nating gawing vlog na ito, alamin natin itong mga iba't ibang klaseng relihiyon dito sa mundo. Sa buong mundo, ha? Sa Pilipinas, hindi lang dito at maging sa ibang lugar, lalo na sa may bandang Amerika. Dahil doon naman ay talagang magigimbal tayo mga kababayan. Isipin mo naman eh, mayroon ng eroplano, hindi lang isa, marami. Eroplano, helicopter, mga mamahaling sasakyan, mga uh, kotse, hindi lang mga yung kotseng isang milyon halaga, hindi, bilyon. So yun po mga kababayan, it, kagaya nitong si Mister Apollo C. Quiboloy, gaya ng ating topic na pag-usapan ngayon, di umano ay pinagsamantalahan niya yung mga babaeng nasa kanyang likod. Hindi naman, hindi ko sinasabing sila nga mismo, pero ayon sa kwento ay mga pastoral. Mas, mga pastoral kasi hindi, hindi lalaki pinag-usapan diyan, mga babae. Mga babae yung nasa pastoral. Kung paano nangyari yon, sila ang may alam. Kaya dito mayroong mga, mga patunay. Ito isa pa mga kababayan na mas maiging marinig natin mismo galing kay alias Amanda.
Ito kasi si Mister Quiboloy, talagang ano to eh, sa lahat ng... Ito, pakinggan nga natin itong sinasabi niya.
Naging close-in pastoral si alias Amanda sa edad na labing siyete.
Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos.
Talaga naman, anak ng Diyos pa oh.
Sabi niya pa, wag ka daw, ay, wag ko daw pagdudahan ang anuman ng mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy. Basta ibigay ko lang daw ang sarili ko.
Noon na umano siya
So, yun po yun mga kababayan. So, bilang patunay po mga kapatid, mga kaibigan, eh, ang si Pastor Apollo C. Quiboloy ay kinukulapulan na po ng napakaraming isyu, mga, mga, mga masasamang balita at mga kaso, may warrant of arrest pa. Ang nagtataka lang naman ako, bakit hindi pa mahuli? Saan pa siya nagtago? Doon sa doon na ngayon sa, sa langit, doon sa, kasi sabi niya anak siya ng Diyos, baka umakyat na sa langit at doon na, na siya nagtago doon sa sa ano ba, sa universe, sa buwan, sa Jupiter, sa Mars, para kaya hindi siya nakita ngayon ng mga naghanap sa kanyang mga otoridad. Mga kababayan, ang ating ginagawang uh, reaction video na ito ay hanggang lang muna dito. At tandaan natin mga kababayan, ito'y hindi maganda sa pakinig natin, lalo na't mayroong malasakit sa ngalan ng tayo'y kanya, mayroon din man naman, mayroon din namang pananampalataya. Mga kaibigan, sa aking mga minamahal din ng mga kapananampalataya, lalo na sa larangan ng paniniwalang Kristiyano, Kristyanismo, ay hanggang na, dito na lang po ang ating ginagawang reaction video na ito patungkol po doon sa ipinapakita din namang inquiry ni, ni, ni Ma'am Senator na si Risa Hontiveros patungkol po doon sa, yun nga, yung ating kapwa-tao, bagamat hindi natin kapwa Pilipino, sila po yung mga Ukrainian na mga babae na di umano pinagsamantalahan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Imported pa talaga, no? Grabe. Pero anyway, mayroon pa ibang nagpatunay, si alias Amanda, na siya mismo, sabi niya, eh, pinagsamantalahan din siya di umano din ni Mister Quiboloy. So, halos pare-pareho ang kanilang pagsasalaysay. So, yun nga po dapat sana kung ang uh, Apollo C. Quiboloy eh, walang ginawang masama sa mga sinasabing ito, pwede naman niya itong pasinungalingan. Nakakahiya pakinggan na talaga naman o Maturingang pastor, pero iba pala ang mga ginagawa nito. So ito ngayon ang aking masabi. Ito pa, idagdag ko lang ng kaunti. Marami tayong puna sa Katolisismo. Sorry ha, sa mga ibang la-, ibang paniniwala. Dito sa Catholics kasi, sasabihin nila, ayon naman ikang pare na yan, eh ano yan, eh, walang asawa yan, pero maraming kabit. O, hindi nag-aasawa ang mga pare, pero maraming kabit. O, so therefore, pinupuna ang paniniwalang Katolisismo, pero ito palang ginagawa ni Mister Apollo C. Quiboloy, puna ka ng puna sa ibang mga reliyon, ikaw din pala ang lalo pang masama ang ginagawa mo. Yan, ginagamit mo lang ang isang salitang, anak ako ng Diyos, anak ako ng Diyos. Yan. So, ano pa man yan, mga kasaysayan dyan sa, bu- sa buhay ng mga pastor na yan, ebanghelista, minister, o sino pa man dyan, ay yun po ang itas, isa sa bahagi nating tinutuklas sa video na ito. Mga kababayan, hanggang dito na lang muna ang ating gawing reaksyon, hanggang sa muli sa susunod pa nating pagtuklas sa mga kabulastugan at kababalaghan, mga kasinungaling at kalokohan ginawa ng iba't ibang klaseng pastor, ministro, ebanghelista, at marami pang iba. Mga kababayan, abangan po ang susunod nating gawing reaction video. At hanggang dito mga kababayan, magandang araw at bye-bye na lang po.